Paano nga ba i-handle ang rejection? Maraming beses na din akong na-reject. Ang pag-handle ng rejection ay maaaring maging mahirap, ngunit ito'y bahagi ng buhay na hindi maiiwasan. Sa anumang aspeto ng buhay tulad ng personal na relasyon, aplikasyon sa trabaho, o anumang iba pang bagay. Narito ang ilang mga tips kung paano i-handle ang sarili sa gitna ng rejection. Number 1. Acknowledge your feelings. Natural na magkaroon ng lungkot, pagkadismaya, o kahit galit kapag humarap sa isang rejection. Pahintulutan ang sarili na maranasan ang emosyong ito at huwag subukang pigilan ang mga ito. Tandaan na natural lang na magkaroon ng ganitong nararamdaman. Number 2, bigyan ng oras ang sarili. Healing takes time. Don't rush the process. Bigyan ang sarili ng oras na kinakailangan para ma-process ang mga emosyon at tanggapin ang sitwasyon. Number 3, perspective matters. Subukan magkaroon ng mas malawak na perspektibo sa sitwasyon. Ang rejection ay hindi nagtutukoy sa halaga mo bilang tao. Ay madalas na base sa mga personal na desisyon at iba pang mga kadahilanan na maaaring hindi mo kontrolado. Number 4, learn from rejection. Every rejection can be an opportunity for growth and learning. Balikan ang mga naging sitwasyon. May mga aspeto ba na maaari mong pagbutihan? Anong mga aral ang maaari mong mapulot mula sa karanasan? Number 5, stay positive. Focus on your strength, achievement, and the things that make you unique. Ipaalala sa sarili ang mga tagumpay mo sa nakaraan at ang mga pagsubok na iyong nalampasan. Number 6, set new goals. Use rejection as motivation to set new goals and keep moving forward. Redirect your energy toward pursuing opportunities that align with your passion and strength. Number 7, keep trying. Huwag hayaan ang rejection ay humadlang sa mga layunin. Gamitin ito bilang inspirasyon upang magpatuloy, mag-aral at mag-grow. Tandaan, lahat tayo ay dumadaan sa rejection sa ilalim ng iba't ibang pagkakataon sa buhay. Ito ay hindi nagtutukoy ng iyong halaga bilang tao. How you handle rejection can ultimately shape your resilience and determination to succeed in the face of adversity. Follow for more!